Yo mga matik, nandito tayo sa ilalim ng bakawan mga matik. Titignan natin dito kung meron dito mga matik. Yo mga matik, titingnan natin kung meron tayong makikita dito sa ilalim ng bakawan. Wala, napakainit mga matik. Yung mga matik, starfish. Dito mga matik, mag maganda gumala dito pagka low tide mga matik. Mahangin, sarap magpalipad ng saranggola na ito. Starfish mga matik at maliit na eel. Yo mga matik, yun lang yung nakita natin.
Starfish lang mga kamatik at ng maliliit na sihi lang. Kung malalaki, pwede na. Pero pagka ganyan, maliit mga kamatik. Starfish pa rin mga kamatik. Dito mga kamatik, ikot-ikot lang tayo. Ikot lang, wala lang magawa mga kamatik. Dahil sa loob ng bahay, nakaka-boring. Ganon din naman mga kamatik, pagka nasa Marikina ako, bike-bike lang ako. Ano, puro starfish. Baka makakita tayo ng alimango o talangka mga kamatik. Ewan ko sa tawag nila. Starfish. Dahil sa wala tayong nakita. Wala tayong nakita ang sihi. Oras na mga kamatik para umuwi. Hmm. Hmm. <laughs> Alina mga kamatik. Tara na. Hmm. Yan mga kamatik, ang aso na sumasama sa akin, wala ang kasawa-sawa mga kamatik. So ngayon mga kamatik, uwi na lang muna tayo. Nakasira na naman. Ubos na naman ang oras natin mga kamatik. Kakagala. Ngayon mga kamatik, pagka ganito malakas ang hangin, napakasarap magpalipad. Baka siguro mamaya magpapalipad tayo ng saranggola mga kamatik.
Nagdala pa naman akong plastic. Mga kamatik, baka ako makakuha tayo ng mga laman dagat. Kaya lang wala tayong makita. Walang makita. Shell, mga kamatik. Butas na. Ba, baka may makita pa tayo dito ng umang kakaiba para hindi na mamasayang ating video. At araw, mga kamatik. Aso kong masipag, sumama. So, mga kamatik, ito ang umang. Hindi lang halata dahil sa puno na siya ng buhangin. Ayan, mga kamatik. Ito pang isa. Baka may makita tayo. Yo, mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood, mga kamatik. Salamat again, mga kamatik. Gumala lang si Duka Matik, mga kamatik, sa ilalim ng bakawan, mga kamatik. Meron tayong namataan, mga kamatik, isang umang na puti. Yo, mga kamatik, salamat again. Sarap ng hangin. Sarap magpalipad. Papalipad tayo, mga kamatik. Fresh air.